So magandang araw, Kabola. Sa video na ito, pag-uusapan po natin, Kabola, of course, ang naganap po na trade between Blackwater, Kabola, at ito nga po Northport Batang Pier, Kabola. And then we will talk about a lot of things around the league. So mga hindi pa nakasubscribe, pakipindot naman po yung subscription button, Kabola. So let's start nga po dito nga po sa big news, Kabola. Wala daw po atang All-Star for this very, very unfortunate, Kabola, kasi I think this is considered to be the 50th All-Star, ganon, Kabola, and unfortunately, hindi daw siya magaganap. So again, di ba, hindi po magaganap dun sa Davao, Kabola, because of security issues. Yun naman yung sabi po ng PBA, Kabola. And now, hindi sila makahanap, Kabola, ng pwede pong sumalo, Kabola, dito po sa All-Star game po na ito, Kabola. And that is very, very unfortunate. Ang sa akin naman, yung decision sa Davao, walang issue eh. Ang problema ko lang yung ano eh, parang kinulang na sa oras na maghanap ng iba. Parang gano'n ba <laughs> katagal nila na-determine, Kabola, na yung security is medyo tagilid doon, di ba? Parang ang tagal naman nilang na conclude, Kabola, di ba? Kung mas maaga sana, kahit siguro one week lang, baka nakahanap pa sila. Kasi mas may at least one week pa na additional preparation kung sino man po sana yung sasalo, Kabola. Pero with this, Kabola, talaga namang tagilid, Kabola, kung sino man yung gustong sumalo nitong PBA All-Star. So, it's very, very unfortunate, Kabola, pero we gonna need to live with it, Kabola. At the end of the day, patapos third <laughs> tournament naman na to, Kabola. So, mag-enjoy pa rin naman po tayo dun po sa off-season just in case. Scotty joins 500 Steal Club, his third milestone this season. So yan, tuloy-tuloy pa rin po, Kabola, ang pag-arangkada ng isang Scotty Thompson, arguably the local face, Kabola, ngayon ng Barangay Ginebra. Of course, still, depensa yan, Kabola. And of course, alam naman natin si Scotty Thompson, isa po yan sa pinakamasipag din in terms of defense. Na gusto lang mag-comment dito, ano, si issue na naman ni Kobe Paras, Kabola. So yun, mukhang may break up na sila ni Kyline, Kabola, di ba? Wala lang, gusto lang mag-comment kasi para sabihin, Kabola, na wala na. Hindi ko na alam nangyari sa career ng bata, di ba, Kabola? Very high promising, Kabola, next ganito, next ganyan. Pero ngayon, <laughs> ang nangyayari, bibilang na lang siya ng kung sino susunod yung magiging girlfriend, Kabola. So dito muna tayo sa comments pa ng mga fans. Joel De Guzman, pa-shoutout idol, watching from Jeddah, Saudi Arabia. Ronald Berbusidad, pa-shoutout sir. And then call Oliver Pelaez, Villegas Tombot. Villegas Tombot, Kabola, hindi naman po masama yun na possibility. Actually, very intriguing nga yan eh. Villegas, Kabola, sa kanya po yung mas mataas na potential, kaso nga lang mas injury prone. Sa Ambohot naman, laro ng laro, Kabola, unfortunately, yun nga, hindi siya nabibigyan ng consistent minutes. So, pwede nga naman. I think maganda yung possibility na yan. Now, dito po sa naganap na straight swap ng Blackwater sa Northport, Kabola, It's Trotter going to Blackwater and Kwekuteye or James Canlas, Kabola, going to Northport. Hindi na talaga maintindihan na ng mga tao kung anong ginagawa po ng Northport, Kabola. They have a very thin front line now. They are again trading Trotter, Kabola, for another wing guard, Kabola. Hindi na talaga, wala na nakakaintindi sa galawan po ng Northport. Do they really want to play very, very small? Yun na ba yung gusto nilang sabihin dito, Kabola? Kasi parang yun na yung, hindi, yun na talaga eh. They're about to play very, very small, Kabola, di ba? That's very, <laughs> very unfortunate kasi alam naman natin yung importance po ng bigs. Pero overall, fair ba yung deal? I think fair naman kasi James is of course younger and mas high yung potential niya. And Trotter, undersized din naman ito or enough size lang naman po siya sa big man, Kabola, at saka veterano na rin. So overall, yung swap mismo pantay, pero clearly ang panalo Blackwater kasi nga they are getting a big man. And if you look at the numbers naman, both of them eh, bench bigs lang din naman, Kabola. So hindi ko lang alam kung ano pang ginagawa dito ng Northport. Maybe, meron pa silang next move, getting naman a big man. Kung mga sa mo, tama bang desisyon ng Northport, comment lang po sa baba.